Hi guys! Magandang hapon. Gusto ko lang i-explain yung tungkol kay Marie sa mga nagtataka kung bakit hindi siya nag-aaral. Yun, madami nagtataka, madaming, <laughs> madaming nagko-comment sa, ano, sa vlog namin. Ayun, explain ko muna kung paano sa amin napunta si Marie. Last April is pumunta kami ni, umuwi kami ng mother ko sa ano, sa Bicol. Kasi nga, um, death anniversary ng lolo ko, and then balak talaga namin na kumuha ng makakasama ko dito sa bahay. Makakasama in terms na maglilinis, maglalaba, or mag-, magluluto. Ayun, kasi nga po, um, kung di nyo alam, eh, may munting negosyo po ako na inaasikaso, online business, so kailangan tutukan ko. Kaya ayun, nag-decide ako na, um, kumuha nga ng makakasama dito. And then, nung nasa Bicol kami, wala kaming mahanap. Two days na kami doon nagstay, wala kaming mahanap ng nanay ko. And then, sakto, bumisita yung ano, yung lola ko na auntie ni mama, and then auntie din ng nanay ni Marie. Ayun, bumisita sa bahay namin. And then, nasabi ko na baka may kakilala na, na gustong mamasukan. Yun nga. Tapos sabi, kailan ano, kailan nyo gusto? Sa, ah, kailan nyo balak na ano, na kunin nga. Sabi namin bukas kasi kinabukasan, pauwi na agad kami ng Maynila. Three days lang kami nagstay doon. So, asap sana, sabi ko kay Lola, ganon. So, yun, kinabukasan, di, di ko na ina-expect na may, ano, may, may mabibigay nga siya, marerekomenda. So, kinabukasan, day trip kami. One hour before nung alis namin sa bahay is dumating sila Marie, kasama yung lola namin, and then yung mama at isang kapatid niya, ate niya. Ayun, so nagulat ako. Sabi, sabi nung ano, sabi nung lola ko, oh, pili ka na rito kung ano, kung sinong gusto mo, ganyan, sa dalawang kapatid niya. And then, dapat yung kapatid niya yung kukunin ko kasi nga, ano, um, medyo matured na, medyo may edad-edad na. And then, ayaw nung ano, ayaw nung kapatid niya kasi daw maliligo pa sa, <laughs> ano, maliligo pa sa, sa falls, ganun. So, Sunday na lang daw. Eh, paalis na kami nung time na yun. So, kailangan ko maisama that day. And then, eto si Marie, parang gustong-gusto niyang, ano, gustong-gusto niyang siya ang makasama sa amin. So, sabi niya, ate, ako na lang po. Ganon. Pagkasabi niya, sa-, sabi ko, ilang taon ka na? Sabi niya, fifteen. Sabi ko, ang bata naman. Sabi ko kay mama, ma, ang bata, di kaya maano tayo dyan, makasuhan tayo dyan. And then, sabi nung ano, sabi nung nanay niya, ay hindi po kasi ano, namasukan na siya dati sa, sa Pasig. Ayun, kakauwi nga lang daw niya ng, pa, ng Bicol nung time na yun, galing sa Pasig. Ayun, umuwi siya kasi Hindi maganda yung pagtrato sa kanya doon sa pinapasukan niya. So yun, then sabi namin, okay, sama ka na ngayong, ngayong araw din. So umuo siya, tuwang-tuwa siya, parang excited siya. Sige te, sama na ako. As in, wala siyang damit. Kung ano yung suot niya, yun lang yung dala-dala niya talaga. So yun, sinama namin siya dito. And then ngayon nandito nga siya. Tapos, since hindi naman kailangan ng ano, hindi naman na kailangang hatid sundo. Ihatid sundo niya yung ano, yung anak ko sa school kasi may service na. So dito na lang siya sa bahay. Sabi ko, dito ka na lang sa bahay kasama ko kasi wala naman siyang gagawin na sa paglilinis na lang, which is very light na trabaho lang po guys. Yung hallway lang halos ang inaano niya, hagdan, tsaka hallway, tapos yung sala sa baba. Yun lang ang nililinis niya everyday, walis lang. So pag weekend, dun kami nagge-general cleaning. Tinutulungan ko siya mula pag-mop, pag-scoba, ayun, katulong niya ako. So hindi siya lahat-lahat. And then sa pagluluto naman is ako yung gumagawa. Tapos, additional sa mga ginagawa niya is magpakain ng aso. Ipe-prepare ko yung pagkain ng aso. Sabi ko, dalhin mo na sa taas, pakainin mo na. So, yun lang. Tapos mag, ano, mag, um, diligan yung mga halaman ng nanay ko. Yun lang. Sobrang gaan lang ng trabaho po ni Marie. And then, yun nga, naka-question na bakit hindi siya nag-aaral. Ayun. So, nung nandito na siya, pinakwento ko sa kanya yung tungkol sa past niya nga pinasukan. Ayun nga daw, ang lalaki na ng mga ano niya, ng mga alaga niya is hinahatid sundo niya pa. Tapos siya patagadala ng mabibigat na bag, as in siya. Tapos nagsisimula yung araw niya, pinapagising siya ng umaga, wala pang laman ng sikmura, kahit mainit na tubig, nagsisimula na siya magtrabaho. And then, sa pagkain naman, kung kailan siya pakakainin, yun lang ang oras ng pagkain niya, di ba? Ang sama-sama. Tapos yun, di, parang naawa naman kami, kasi dito yung nanay ko noon. And then, sabi namin, ilang ano, ilang, anong grade lang ang natapos mo? Sabi niya, grade five daw. So, nag-offer kami na, gusto mo ba mag-ano, gusto mo ba mag-aral? Mag-grade six sana dito. Sabi niya, opo. Excited siya, opo daw. And then yun. So, sinabihan namin siya na sige, text mo yung ano, text mo sila mama mo na ipadala, ipadala dito yung mga documents mo, yung mga requirements na kailangan nga, yung birth certificate, yung card, and et cetera. And then yun nga guys, hindi nangyari kasi wala pong time yung parents niya and di ko alam kung <laughs> anong, kung anong rason pa meron yung parents niya. So, I assume na kakulangan sa pera. Ayun, ang dahilan. Kasi, um, literal na nasa bundok po sila nakatira. Bago pa kayo makarating sa bahay nila, isasakay kayo from bayan, sasakay kayo ng bangkang demotor o lancha ng siguro thirty minutes, and then after, pag, pagkatapos nyo doon sa bangka na yun or sa lancha is aakyatin nyo pa. Yun, literal na taga-bundok talaga sila. So yun, isa siguro yun sa dahilan kung bakit hindi sa akin napadala yung requirements niya.
Excuse me, <laughs> may kumakatok. So, ayun. Sorry guys, nagdumating kasi yung ano, yung pick up. Kaya yun, saan na ba ako? Tungkol dun sa requirements ni Marie. Kaya di siya na, di natuloy yung kanyang pag-aaral kasi nga po, hindi dumating yung kanyang requirements, hindi maasikaso ng parents niya. Kasi siguro, busy din naman yung parents niya sa kakahanap buhay kasi nga anim sila magkakapatid, di ba? Tapos tumutulong na nga siya para may makain lang yung ano niya, yung pamilya niya. Tapos, ayun, na malayo nga yung bahay nila. So yun, siguro isa yun sa ano, sa dahilan na walang time. Or di po ako sure kasi hindi ko kausap yung parents niya. Yun lang ang, ang tingin kong dahilan. So hindi ko na pinilit. Ayun nga. Kaya, yun, nag-ano namin, napag-usapan namin na next year na lang papasok si Marie sa school. Para ako mismo yung uuwi doon at makumpleto na rin yung, yung requirements na kailangan niya. So ngayon, dito po muna siya sa bahay para nga po tulungan ako sa pag-ano, sa, sa paglilinis dito, yung everyday na ginagawa niya. Yun lang. <laughs> Yun lang po. Po. Tapos, ano pa ba? Um, hindi po siya nahihirapan sa ano ko. Sa tingin niyo na nahihirapan siya, hindi po siguro sa tingin ko. Kasi okay naman siya sa ginagawa niya, masaya siya, and nakakakain siya ng three times a day or higit pa minsan kasi open kami dito. Open sa kanya yung fridge, open sa kanya yung mga pagkain nandiyan, yung grocery. Sabi ko sa kanya, kung nagugutom ka, kumain ka. And before ka magsimula na maglinis dyan is make sure na uminom ka ng kape, uminom ka ng gatas, or uminom ka ng Milo, basta may laman yung sikmura, sikmura mo, wag na wag kang kikilos na walang laman ang tiyan mo. So, yun. Yun po, hindi namin siya pinagdadamutan ng uh, pagkain, unlike dun sa dati niyang ano, sa dati niyang tirahan, dati niyang pinasukan rather. So, yun. Yun lang po. So, by next year, hopefully, ano, ma makapasok na siya kasi nire-ready, nire-ready din namin siya kasi emotionally and physically and mentally, hindi pa siya ready kasi two years po siyang natenga. Two years na siyang hindi nakapag-aral. So, yun. Yung pagre-ready naman na ginagawa niya is, minsan, ayan, nakikita ko siya, nagbubuklat-buklat siya ng books ni Chris, ayun. Tapos, minsan nagtatanong siya sa akin, Ate Mafia, anong ibig sabihin nito, lalo na sa English. Ayun, hindi pa siya masyadong nakakabasa sa English. Eh, take note, grade six na po. So, dapat magaling nang magbasa sa English yung grade six dito sa Pilipinas. Ayun, so sa kanya, meron pa siyang, ano, meron pa siyang mga word na hindi naiintindihan, hindi na po-pronounce, or hindi niya alam basahin. Kaya ayun, nagre-ready siya, binabasa niya yung mga textbooks dyan ni Chris. And then, ganun din. Basta lahat ng subject, nag, ano siya, nag, bubuklat-buklat siya. Kumbaga, ano, Nire-review siya, nagse-self-review siya, ganon. So, yun lang po. Yun lang ang paliwanag ko. Kaya hindi siya makapag-aral ngayon. Yun ang dahilan. So, sa mga gusto pong tumulong kay Marie is open po. <laughs> Pwede po kayong tumulong, pero next year pa po talaga siya makapag-aral. Kasi late na po. Hindi na ako makaka-, ah, hindi ko na mapapakiusapan yung school dito kasi two weeks nang nag-start yung ano, yung klase. Yun. So, kung sa tingin niyo po eh may problema pa, may problema pa rin kay Marie, eh siguro parents na lang po yung kausapin niyo or <laughs> natin. <laughs> Kasi uh, may nag-comment din kasi na para siguro makaiwas sa gulo or sa pamumuna is pauwiin na lang si Marie. Ang iniisip ko din kasi, what if kung ano, kung pauwiin ko siya, paano yung, paano siya makatulong sa, sa parents niya? Eh, for sure naman, dahil gustong-gusto niya nga makatulong is mamamasukan siya sa iba, 'di ba? Pipilit, uh, pipilitin niya pa rin na may, uh, may mapasukan siya. Eh, what if guys, kung yung papasukan niya is hindi kapareho namin, 'di ba? Kapareho na naman yung dating napasukan niya. Mas kawawa siya. At least dito, nakikita niyo siya everyday. Makikita niyo yung progress na magaganap sa kanya, na mangyayari sa kanya, 'di ba? So, yun lang po. So, I think mas okay na nandito siya sa amin. So, yun nga po. Yun lang guys. So, sana magkaintindihan na tayo. Napaliwanag ko na sa inyo na mas okay na andito siya sa amin para everyday nyo pa rin siya nakikita at masusubaybayan nyo rin mismo yung magaganap sa buhay ng bata. Kasi nakikita ko na may potential siya and gustong-gusto niya rin talaga makapag-aral. At least makatapos talaga ng pag-aaral para sa pamilya na pamilya niya. Yun lang po. Maraming salamat. Sana maintindihan nyo na po. Sana wala na pong awayan sa comment section ng ano ng vlog ko kasi nakakaano nakaka nakaka-bother minsan na <laughs> parang iniisip ko na minsan hindi ako nakakatulog talaga eh. Lalo na kahapon, napaiyak ako lalo nung ano nung makausap ko si Marie. Siguro <laughs> siguro include ko yung ano, yung pag-uusap namin ni Marie kahapon na tinry ko na ano yun siya na
Nakaka-disturb. No, that won't be necessary.
okay. So yun lang guys. Thank you. Bye!